Ito po, tapos na. Nabidyohan nung tapos na, pero nung ginagawa, ay, naku, nahirapan. Ito po yung pintuan niya. Ito. So, ito, kita nyo. May ano dito, lock dito eh. Ayan. Ayan lang siya. Tapos, pag isasarado mo, ayan. Awit lang siya ganyan. Tapos dito naman, may butas siya dito. At kung bubuksan mo siya, ayan, papasok ka, bubuksan mo. Uh, ganyan mo lang. Tapos tulak mo yan. Ayan lang siya. Ayan, napakasimple. Okay guys, tapos na. Mm.